Salamat po, Inay. Ang ina ang ilaw ng tahanan dahil ang ina ang nagsisilbing liwanag ng pamilya. Ang ating mga nanay, habang kasama pa natin sila, ay ipadama natin ang kahalagahan nila, ang pagmamahal natin sa kanila ay ating ipadama. Ang isang ina, ang sabi nga ay walang rest day, 24/7 na nagtatrabaho, kumikilos sa bahay para sa pamilya, para sa mga anak, nagsasakripisyo, walang hindi gagawin ang isang ina para sa kanyang mga anak. At ang pagiging isang ina ay ang pinakamaligaya at pinakamahalagang propesyon at hindi kailanman ito natatapos. Kaya maligayang araw ng mga ina at sa lahat ng mga nanay. Salamat din po sa Diyos dahil binigyan niya ako ng pagkakataon na mabuhay at maranasan ang pagiging isang ina. Ako bilang isang ina, maraming pagsubok na dumating sa aking buhay, sa pagpapalaki sa aking mga anak, kung paano sila hubugin sa wastong pag-uugali, sa tamang landas nila na kanilang tatahakin. At salamat din sa aking asawa na napaka-supportive sa lahat ng bagay.
Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan.
Ang dalawang babae na naging special sa akin na itinuturing ko na rin aking ina, si Ma'am Evelyn at si Mami Evangelina.
Daya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung mangangarap man din. Kung mamuhay na makulay ang tatahakin, minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na manginimtim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa Mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko ito'y pagmamahal ko. Ay nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na.